Yan oh, dito yan eh. Hiwalay yan eh. Oh. Nagpulo pa ta ganun oh.
Ah.
Hiwalay yan yan.
Dito yung ano niya, di ba?
Ito, lampasan. May lampasan ka pa oh.
Hmm.
Yan, lumampas yan.
Lampas yan.
Pagitan. Oo.
Ito naputol na yun. Lagadang kawayan. Tapos ang kalagitnaan, baging.
Matagal naman yan si Pororo.
Ayan yung kawayan niya.
Oh, oh.
Pero ito yung tinuro sa akin ng matanda na ano, yung pag ano,
Oo. Pakaliwa yung ano, pakanan.
yung sabi niya, pag ikaw, pakaliwa, kailangan ikaw yung makakuha.
Oo. Oo.
Kaya tayo nga ay hindi sa tayo. Kaya yung panglilimos, maganda rin yun, pag mga beginner. Alay tayo ng coins na.
<laughs> Ano, alalayan ko na. Ayun. Ayun na. Ganyan lang daw kay Tatay Bruno.
Ganda to, pulupot eh.
Oo nga. Pilipit, no?
Pilipit, kitang-kita.
Pilipit na ano, no? Pero nag-isang ano siya ron, eh, no?
Kita. Pinicturan mo ba to?
Oo.
Send mo sa akin pala, kalimutan ko.
Pwede naman natin screenshot, eh.
Ah.